Kasunod po ng mga lumalabas na balita na di umano'y nandito po yung mga miyembro ng investigator ng I C C para maghanap ng karagdagang ebidensya patungkol sa kasong pinupukol nila kay President Duterte. Ang sinasabi po nito mga kaliwang grupo at mga grupong sangkot sa pagpaparesto kay Tatay Digong ay may dapat daw po siyang panagutan. May allegation pa sila na thirty thousand daw po yung mga nagurgor sa panahon ni Tatay Digong. Eh bakit ngayon naghanap po sila ng karagdagang ebidensya at humingi po sila ng extension sa pagdinig sa kaso ni Tatay Digong sa I C C? Kaya para kay Senator Bato de la Rosa, mainam po na imbestigahan ang presensya ng I C C sa ating bansa. At kasunod po nito ay hinahamon niya si Marcos Junior na i-deport itong mga miyembro ng mga investigator ng I C C na nandito sa ating bansa. Dahil humihingi naman daw po itong si Marcos Junior ng reconciliation sa pamilya Duterte. Napakagandang hamon ito para kay Senator Bato. Pero alam natin mga kababayan na itong mga sinasabi ni Marcos Junior na reconciliation ay pawang pambubudol at isang kasinungalingan lamang. Mga kababayan. Panoorin natin ang balita mula sa S M N I. Grabe ano mga kababayan natin. Imagine mo, no? Sa sariling bansa po natin, tatakutin po tayo ng mga dayuhan. So ito talagang literal na walang bayag po <laughs> ang nakaupong presidente ngayon. Dahil hinahayaan niya lamang na kapwa niya Pilipino ay tatakutin ng mga dayuhan para lang, no, na ilaglag itong ang dating presidente dahil sa kanilang kagustuhan, no, na mananatiling nakakulong si President Duterte sa The Hague at pati na rin po ang kaalyado ay gusto nilang ipaaresto. Nakita nyo kung gaano po katraidor ang pamilya Marcos na ito. Pati po yung kapwa niya Pilipino, uh, hayaan niya po natatakutin mga nagserbisyo yan, mga kababayan natin, ha? Matuturing nating bayani ay mga pulis na yan na talagang ginampanan po nila ang kanilang trabaho para lang magkaroon ng peace and order ang ating bansa. Pero ngayon, grabe ang presidenteng nakaupo at yung mga opisyalis niya, yung mga cabinet secretary niya, no, na nagpapatupad ng mga batas, hinahayaan po na takutin yung mga opisyalis ng P N P po natin.
para lang sa kanilang personal na agenda. So talagang kung titingnan po natin, nakakagalit. At para po sa isang senador, kagaya ni Senator Bato de la Rosa, tama po ito, na hindi po tayo papayag na tayo ay nandito sa ating bansa, ay tinatakot po tayo ng mga dayuhan. Kaya karapat dapat lamang na ma-deport or dapat ipakulong pa yung mga taga-I C C na yan, mga kababayan. So, ayan po ha, mga kababayan po natin. No? So, titingnan natin kung kakasayan si Marcos Junior Pero malinaw po kasi na sila po yung nasa likod ng mga uh, nag-imbestiga ito. Dahil sinabi mismo ni Attorney Kaufman, no, ng abogado ni Tatay Digong, na yung tunay, no, na prosecutor ay nandito sa Pilipinas at ang kanyang tinutukoy ay si Marcos Junior na di umano'y hinaharang yung pagpapauwi kay Tatay Digong. So kung ganun nga po yung uh, ibinulgar ng abogado ni Tatay Digong, ibig sabihin, itong mga nag-iimbestiga na ito, sponsored, no, ng gobyerno ng Pilipinas sa utos ni Bongbong Marcos. At kung sino man yung tumutulong sa likod nito, eh malamang ito po yung mga alipores niya at kaalyado. At mismo alam ni Senator Bato ha, kung saan sila nakastay. Kaya kung matino po yung gobyernong ito, dapat gawa nila ng aksyon na hulihin po yung mga dayuhan na yan na talagang binibigyan nila ng permiso na mag-imbestiga dito. Tandaan natin, hindi na po tayo membro ng I C C. At sinasabi ni Bongbong Marcos na hindi po siya makikipag-coordinate. At sinasabi niya na hindi pa rin tayo nakikipag-coordinate sa I C C. Pero yan po is kasinungalingan dahil nandito mismo yung I C C po nag-iimbi-, nag-iimbestiga. Naghahanap pa sila ng ebidensya or matatakot dahil hindi nila kayang idiin si P R R D. Di ba? Kaya igo mo po yan, Senator Bato, na dapat maimbestigahan ito. At tingnan natin, no, kung ano naman ang uh, magagawa ng mga senador na nandyan ngayon sa Senado na nagsasabi na sila po ay para sa karapatan ng mga Pilipino, na sila ay ang nagsasabi na pro-Pilipino, no, na binabatikos nila ang China, binabatikos nila yung ibang Pilipino na nagiging patas sa isyu ng China at uh, Pilipinas na gusto lamang ng kapayapaan. Pero nakikita mo na hinahayaan po nila na makikialam po sa atin yung mga European, lalong-lalo na yung I C C. Di po ba? So, tingnan natin, ha? At yung sinasabi ni Marcos Junior na reconciliation, patunayan niya. At yung hamon ng mga kaalyado ni Tatay Digong, pauwi mo si Tatay Digong kung talagang seryoso ka, Bongbong Marcos. Maraming salamat.